Nandito tayo ngayon sa YsabelleMabel's uh, Beach House. Tingnan nyo naman yung beach. Blue blue. Grabe, nakaka-relax. Sobrang budget friendly dito. At kung nag kung naka-work from home kayo or remote worker kayo, virtual assistant, B P O, naka-work from home, perfect na perfect to sa inyo kasi meron silang wifi. Tulad namin na gusto mag-relax, alam mo yon, life, work-life balance. So ito na, ito na yung place na dapat hanapin nyo. Kasi may wifi, andyan yung dagat. Tapos ang sarap ng hangin. Budget friendly.
Mula Carmona, Cavite ay dumayo kami sa Bauan, Mabini, Batangas para puntahan ang YsabelleMabel's Beach House. Papunta pa nga lang ng resort ay medyo matarik na ang daan. Pero huwag kayong mag-alala dahil paglabas nyo ng S L E X ay dire-diretso na, sadyang dito lang nga lang papasok ay talagang medyo matarik. Kitang-kita nyo naman, papunta pa lang ay nasa gilid na ng kalsada ang dagat. Talagang busog na busog ang mga mata nyo, nakaka-relax kahit nasa biyahe pa lamang kayo. Inabot nga lang kami ng dalawat kalahating oras papunta dito sa resort at meron silang available na parking space. one fifty per car ang bayad dito. Pababa nga ng resort ay hagdan na medyo matarik, kaya naman kung may kasama kayong matatanda ay dapat na alalayan nyo sila. Ayan nga, buti na lang mga bata ang kasama ko at kayang-kaya na nilang maglakad. Ito nga pala yung itsura ng hagdan, pababa yan ha, paakyat lang yung nabidyohan namin. Papasok pa lang ng resort ay kitang-kita mo na na napakalapit ng dagat sa inyo. Konting lakad at konting gulong mo lang ay rinig na rinig mo na at makakalangoy ka na. Pagpasok mo pa nga lang ay rinig na rinig mo na ang pagaspas ng alon at ang sarap sa pakiramdam ng simoy ng hangin. Eto nga't magbayad muna kayo ng balanse nyo sa admin bago kayo mag-check-in. Meron ditong duyan at yung dagat ay medyo mabato pero okay lang yan dahil napakaganda. Napakalinaw ng tubig. Ito nga yung itsura ng dagat. Expect nyo na na medyo mabato talaga dahil dito to sa Bauan. Ganito talaga ang dagat dito. Pero kung lalangoy kayo, napakalinaw talaga. Nung medyo mababaw nga lang ay may nakita kaming pawikan at mga isda sa ilalim. Siyempre, dagat yan. Lumangoy ka kami ng umaga at gabi na kami nagbanlaw pero wala man lang kami naramdaman na kahit konting kate. Eto't pakinggan nyo ang dagat.
Ito nga pala ang aming kwarto na worth two thousand pesos.
Sa labas, merong table. Hindi included to dahil dala namin to. Worth two thousand to ha. From two P M to twelve noon kinabukasan. Air condition na rin siya. May two beds. Very aesthetic. Tingnan nyo naman yung labas. Nandito ka lang. Ay talagang kitang-kita mo na ang dagat. Pwede kang tumambay doon.
Nag-offer nga rin pala sila ng tent na worth five hundred pesos per head, minimum of two from Monday to Thursday. six hundred pesos naman from Friday to Sunday. Included na dyan ang bed. Meron din silang mga room na worth two thousand five hundred na meron ng common bathroom. Nung kinahapunan nga, ay tumambay na kami ni Mister dahil birthday niya para naman sa simpleng celebration.
Yun yung last year lang, walang pera.
Kaya nga eh. Ano lang
Meron na nga rin ditong refrigerator na pwede nyo paglagyan ng inyong pagkain. Kasama na rin sa binayaran nyo ang tubig na unli. Meron din silang kaping barako na unli din. Ito yung kanilang bathroom na malinis. Ipapakita ko sana yung C R, kaso nga lang may tao pala.
May tao.
Ito nga yung video na nagsiswimming na kami. Ipapakita ko sa inyo ang ilalim ng dagat na napakalinaw talaga. Masarap balikan tong lugar na to dahil, dahil bukod sa inaalagaan nila yung dagat, ay talagang napakaganda at napakalinis ng kanilang paligid. Kaya naman pumunta na kayo dito at mag-enjoy. Tara na!